Even this absurd app that presents Palawan as part of the territory, Delulu. Delulu is the Solulu.
Ganito inilarawan ni Bataan Representative Geraldine Roman ang pag-angkin ng China sa Palawan. Kumakalat kasi ngayon sa Chinese social media platform na minsan na raw napabilang sa China ang Palawan. Sa pulong balitaan ngayong araw, iginiit ni Roman na hindi naman pinipigilan ang pakikipagmabutihan sa China sa usapin ng kalakalan, maliban na lang kung teritoryo na ang apektado.
Necessarily, we have to engage with them sa trade relations, diplomatic relations. There are also many Filipinos in China. But ibang usapin na itong pagdating sa ating teritoryo, sa ating sovereignty, sa ating national security. Kung meron silang ambisyon na ariin ang Pilipinas, kalimutan na niyo ito.
Nagbabala rin ang kongresista sa mga botanteng Pilipino laban sa mga kumakandidato sa 2025 midterm elections na pumapanig o di kaya'y nananahimik sa mga gawain ng China.
Kaya nga, importante na maging mapanuri ang lahat ng mga botanteng Pilipino. Mawala ng lahat, wag lang ang pakiramdam. Suriin natin ang ating mga kandidato, especially yung mga nasa Senado. Let's feel. Let's try to read between the lines. Kanino ba talaga ang kanilang loyalty? Sa ating bansa ba? Sa welfare ba ng Filipino people versus vested interests? Sa mga marginalized groups ba? Kasi in my understanding, we should be giving more laws to those who have less in life.
Sabi naman ni House Deputy Majority Leader Paolo Ortega V, isa ito sa pinakamalaking fake news na narinig ng publiko. Kaya naman pinuna ni Ortega ang mga kandidato na walang nasasabi tungkol sa China na anya'y mistulang pagkampi sa mga troll.
Hindi pwede naman na hindi pro Pilipinas yung mga iboboto natin na senador. Kailangan yung malasakit saka yung dedikasyon nila ay para sa bansa. Napakaklaro naman po yan. Kaya yung mga medyo tikom dyan, alam na this. Hindi sila pro-Pilipinas. Kailangan ko pa bang sabihin kung kanino sila pro? Di ba? Mga pro-troll na yan. Siguro.
Dagdag pa nito, ang paninindigan ng China na kanila ang Palawan ay bahagi ng mas malalim na estratehiya na palawakin ang impluwensya, hindi lamang sa pamamagitan ng puwersang militar, kundi sa ekonomiya at politika. Hindi na umano barko at armas ang gamit ng China sa pag-impluwensya, kundi sa pamamagitan ng eleksyon, pera, propaganda at panlilinlang. In the heart of changing lives, ito si Brigada Hajji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.